What you see is what you get. Yan ang sagot ni Asia's multimedia star Alden Richards sa panunukso ng netizens kasunod ng viral birthday surprise niya at sweetness nila ni Kathryn Bernardo. Ichichika sa atin yan ni Nelson Canlas.
Hanggang ngayon, usap-usapan at di pa rin natatapos ang pag-ship sa tambalang KathDen o Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kasunod ito ng sweet moments ng dalawa sa mga nagdaang birthday party ng aktres. Diretsahan na naming tinanong si Alden sa real score nila ni Kath at ang bulong niya, "What you see is what you get." Hindi naman daw kasi nawala ang friendship nila ni Kathryn over the years, kaya't ang nakikita raw ng mga tao sa social media ay ang pagiging natural lang nila sa isa't isa.
I was invited and syempre, it was part of her post birthday celebration. So with friends and family. Masaya naman yung naging experience. And you can see how happy Kath is right now.
Tinutukso kayo online eh.
Hindi lang din talaga kailangan laging ipamalita sa social media yung mga ganyan eh. But sometimes yung mga personal things that's happening, better be personal na lang.
Sa ngayon, isa sa pinagkakaabalahan ni Alden ang ongoing na taping ng biggest family drama series of 2024 na Pulang Araw. Naintindihan at minahal na nga raw niya ang kanyang karakter sa serye. First time niya ring maka-eksena si Kapuso Drama King Dennis Trillo.
Ganun pala siya. Medyo mabigat siya. Kaya nga medyo malat ako ngayon kasi a lot of shouting, a lot of emotional scenes. First day namin nagka-eksena ni Kuya Dennis kahapon.
Wow. Never pa kayo nag-work ni Dennis, no?
Never, never. First time.
So first time?
First time.
Okay.
Kaya siya Dennis Trillo. Yun yun. I mean, nakita ko yun kahapon. Kasi ang hirap din ng role niya. Mahusay talaga. Idol din talaga si Kuya Dennis.
Sa kabila ng pagiging busy, di raw nalilimutan ni Alden ang kanyang kalusugan at isa sa kanyang hobby ngayon, pagtakbo. Tuwing nagpe-flex si Alden ng kanyang running gig sa social media, libo-libong netizens ang nai-inspire at natutuwa. Bukod kasi sa dulot itong well-being sa kanya, paghahanda rin daw ito para sa isang matagal ng pangarap.
Actually, hindi ko naman siya ina-announce, but ano lang, suntok sa buwan lang na gusto ko sana by this year makatakbo ko sa isang half marathon. I don't know, nakakita ako sa October 24, meron sa Rome eh. It's more of therapy, parang panibagong outlet for, kasi I lie low with gaming eh. Hindi na ako masyadong naglalaro ngayon. Actually, yes. So, dito ako sa fitness nagfo-focus kasi mas beneficial siya sa health.
Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings.